Hello! Welcome back! Andito na po tayo, ituturo ko naman kung ano ang mga bawal na gawin sa bagong taon or pagpasok po ng New Year's Eve para hindi po maputol ang inyong swerte at hindi po magiging walang kwenta ang lahat ng inyong mga effort at inyong mga pinaghirapan or preparation sa pagpasok sa bagong taon. Dapat alam mo to. Number 1 po ay dapat nakatago po ang lahat ng mga gunting at knife or mga matutulis na bagay kung ayaw niyong maputol or putulin ng ibang tao ang iyong pinaghirapan or yung swerteng papasok sa iyo sa bagong taon. At kung ikaw naman po ay makisali sa party sa bagong taon ay wag na wag kang hahawak or wag kang aabot sa taong nagpa-pass through ng kutsilyo or don't pass a knife. At bawal na bawal ka din pong ipasa ang kutsilyo sa ibang tao dahil ito po ay napakadelikado. Ito po ay either mai-injure ka or you are into accidents or ikaw po ay mawawala ng kaibigan. At sa pagsalubong po sa bagong taon at sa January 1, bawal na bawal po, i-avoid nyo po ang empty kitchen and cabinets. Dapat po ang inyong ref, ang inyong cabinet ay puno po yan ng mga pagkain or prutas at mga kailangan natin sa buhay. Pati po ang inyong bigas ay hindi po dapat empty. Ang bigas po ay hindi po din nakalagpak sa sahig. Dapat po yan ay merong pinagpatungan. So kung pwede ilagay mo siya sa pula na lagayan at hindi po yan nakalagapak sa sahig. So bawal na bawal po ang mga empty cabinets and ref. At saka ang inyong lagayan ng bigas ay puno po at lagyan nyo po ng kapinansyal para doble-doble po ang papasok na biyaya sa buong taon. Hindi kayo mauubusan ng bigas. At ito po ang napaka-importante, don't do dishes. So, bawal po ikaw maghugas. So, hayaan mo siya yan, palagpasin mo siya hanggang mag-January 1 sa gabi or palagpasin mo muna yung 24 hours galing sa December 31 Eve, papasok po ang New Year's Eve. So, hayaan nyo po siya doon. Ilagay nyo lang siya sa lagayan ng yung mga leftover na bawal na bawal mo siya hugasan at na bawal na bawal po ikaw magwalis. So, ang gamitin mo lang po ay, kung hindi talaga maiwasan, gumamit ka po ng isang pamunas or yung rag. So, bawal na bawal po ang walis. At bagong walis po ang inyong bilhin, itapon na po ang mga old na walis. Bawal na bawal ka mag-stock ng old na walis sa inyong tahanan pagpapasok po ang bagong taon. Dapat bago po lahat na gamit, especially yung walis kung gusto mo mag-aakyat ng napakaraming pera at swerte sa buhay ng tao.
So again, whatever you eat, don't eat it all. So dapat po may laman po ang inyong hapagkainan or inyong plato pag kayo naman po ay kakain sa bagong taon. Kung pwede, ito lang tip, huwag kung kayong kumain ng rice or yung luto or yung sinaing na bigas. Kung pwede, kung kaya niyong tiisin, ay sandwich po or yung kunin niyo yung gilid-gilid ng sandwich, yun po ang inyong kainin. Don't give a parsley as a gift. Yan po ay bawal na bawal sa bagong taon. Kung gusto niyo magbigay ng gift, tsinelas po ang pwede niyong i-gift sa bagong taon or yung pagpasok na po ng January 1 kasi yan po ay magkakaroon ng paglalakbay sa buhay mo at ikaw po, bawat lakbay mo ay may dala yang hatid na swerte. So pwede mong i-gift yan sa iyong sarili tapos bigyan ka din ng either bigyan mo ng tsinelas ang iyong partner, yung anak, or yung kapatid, tapos i-exchange mo, dapat bilhan ka din nila ng tsinelas kasi yan po ay nagdadala din ng swerte. So bawal kayong kumain din ng banana pudding or banana bread. Maganda po ang carrots bread or yung, yeah, carrot bread is pinakamaganda na kainin or cake, carrot cake or corn bread, corn cake. Yan po mga maswerte. Bawal po ang mga banana pudding and banana bread. Bread is fine for fruits, lucky fruits. And maganda, pinakaswerte po is yung carrot cake, carrot bread, or corn cake, or corn bread. Bawal na bawal ka ding umiyak sa bagong taon. Especially po, bawal po sa kapamilya ninyo or ikaw mismo na nakahilata ka or nakahiga ka sa bagong taon sa inyong kama. So pagsalubong sa bagong taon ay dapat po wala pong nakahiga sa kama. At wag na wag niyo pong isara ang inyong mga pintuan at ang inyong mga bintana sa bagong taon. Number 1, wag kayong magpapautang ng pera sa bagong taon. Huwag kayong manghiram sa bagong taon. Huwag niyong ilabas ang pera using bintana sa bagong taon. Yan po ay malas. Magbibigay yan ng napakamalas na buong taon ninyo, lalong-lalo na sa papasok na New Year's Eve. Bawal na bawal ka din magpagupit sa bagong taon or yung January 2, the rest of the January, bawal na bawal po kayong magpagupit. So magpagupit po bago po papasok ang January and February. So yun po ay maswerte. Kung ikaw po ay magpagupit sa bagong taon, ibig sabihin pinuputol niyo po ang inyong swerte na papasok.
Bawal na bawal ka maglaba sa bagong taon or yung January. Dapat 24 hours po bawal kayong maglaba or even January 2 hanggang 1 week bawal po kayong maglaba. Bawal din po maligo sa bagong taon or January 1 bawal po maligo. So tiisin niyo po muna kung ikakayaman at ikakaswerte niyo naman ang pagpasok or yung isang palihi sa bagong taon. Bawal po kayong mag bedsheet ng puti sa inyong bedroom and also magsuot ng puti kasi it represents po yan ng bad omen.
Kung meron pong pupunta sa inyo sa bagong taon, maswerte po kung una niyong patuloyin sa inyong bahay ang lalaki po. Kung babae kasi, maraming blockage. So dapat kung tatanggap kayo ng bisita or ibang tao sa inyong bahay, dapat po unang papasok po ay lalaki. Kung meron naman pong manghingi ng aginaldo or let's say pinaskuhan or gift, una mo pong ibigay yung 7 kalamansi. Saka po, meron ka ng red pouch, nilagay mo sa lamesa, doon mo pakuhain ng pera or yung pamasko or yung gift mo sa taong manghingi that time. So again po, yan po ang mga pamahiin na sinusunod ko. As experience, it turns out well po at iniwasan ko yan, lalong-lalo na sa bagong taon. Yan po ang mga sekretong malupit, ano ang dapat iwasan at hindi dapat gawin sa pagpasok po sa bagong taon. See you for the next live at sa next vlog. Don't forget to follow and likes our page, Malayan Charms 8 at ang ating Mutya Diwata sa ating YouTube channel.